Yon, so hello, what's up mga kanoko dyan? So nandito na naman tayo sa ating panibagong video. So sa mga hindi pa nakakilala sa akin dyan, ako nga pala si Mark Grayson G. Baldomaro, also known as KuyaBaldzzz. Ito si Totoy Gwapo, guys. So, yan guys, bibisitahin natin yung mga bibi natin. Kasi kung di nyo pa natatanong, kung di nyo pa alam, nung January ata, February, bumili ako ng bibi, tatlong inahin, tapos isang lalaki, isang barako. So, bago ang lahat pala, intro muna tayo. So, yan guys. Tara na, samahan nyo ako, puntahan natin yung bibi natin. Pero kasi naglilimlim na yung isang bibi, tapos yung isa naman lumabas doon sa mismong kulungan nila. Pumunta doon sa kulungan ng kambing, doon siya nangitlog. So, samahan nyo ako guys. So yan guys. Oo nga pala, ayan, binagbag na namin yung kubo dyan, yung mini kubo. So samahan nyo ako guys. So ayun yung mga kan natin. Tapos yung bubong pala niyan, yan, yung mga extra bubong yan. Nilagay natin doon para may linungan yung mga kan natin, mga bibi natin. So nagukay, kasi tag-ulan na guys. Nagukay din ako dyan para sakaling mapuno ng tubig, may pagliguan yung mga bibi natin. Yan, ito yung mga kambing natin guys, oh. So, yan nga pala guys. Yun, buntis yung isang kambing natin. Tapos possible yung iba nakastand naman na. So sana nakakuha din sila. May isa nga.
Ay, masigog.
Darat rin.
Ha?
Ayan, si Totoy Gwapo. Yung si Rama to eh. Ito guys. Ito yung sinasabi ko na pumunta siya dito. Wait lang.
So yan guys, yan yung sinasabi ko yan na pumunta siya dito, tapos dyan siya ng itlog. 2, 4, 6, 8. 8 na siya guys. Tapos, yan yung mga kambing natin. Tingnan mo yung kambing natin. Ang buntis to guys. Ang nakaasawa dyan is yung bulog ni Entong's World. Yung may lahi doon, yung malaki. Malaki, medyo malaki-laki yung bulog nila doon. Sana kan. Ito siguro manganganak to ng mga August of September or September siguro. Tapos yan din, pinakasta ko rin yan doon. Tapos ito, nagre-recover pa lang eh. Pero nagpapadede pa lang siya. Kasi itong mga kambing natin. Ito guys, ito yung kambing natin na kwan siya. Ayun. Parang may galis-galis na siya no, pero naka-recover na siya guys. Ang ginawa lang natin dyan, tinurukan lang natin every week. Ay, hindi every week, every month ng B-complex para lumakas kumain. Yan guys. Tapos ito yung mga bibi natin. Ito yung ginawa naming paglinungan nila guys. So pupunta tayo doon. Ay hindi. Baka kasi may istorbo eh. Pero hindi naman siguro. Pupunta natin. Yan. So <laughs> ito dito guys. Yan. Ito yung una namin ginawa. Kasi kala namin makakapagkwan sila dito. Pero isa lang yung naglilim dito. Ito lang. Ayan o, ayan. Naglilimlim na siya guys. So, ilan yung itlog nito? Pangit, ilan itlog nito? 13? 15? 15 eggs. Sana mapisaan lahat guys. Bali 16 sana yan. Kaso kinuha ko yung isa. Tinikman ko, parang binoiled ko. Sarap siya guys. Ayan. Gustong gusto ng mga bibi yan, mga tagulan. Pero huwag naman siya na masyado. Ayan. Hukay tayo doon para may liguan sila. So ang ginawa lang namin dito, ginaya lang namin dito. Ayan o. Ayan. So tingnan natin dito guys. Ayan. Ayan. Sana makapagpapisa siya. So ang next namin gagawin dyan dito, tingnan natin kung may pumupunta dito, gar. Walang pumupunta dito eh. Di pa nila ata na susundan dito. Di pa nila alam. So, yan guys, linong lang tayo kasi medyo maulan ngayon. Kunin na natin itong pagkainan nila. Papakainin na natin sila guys.
So, ayan guys. Ano? So ayan guys. Konting update lang tayo dito sa kambingan tsaka sa bibihan. Hopefully, mapadami namin yung bibe. Yan, para foods ba? Food trip. Benta-benta kung sakali. Ang next na kon pala namin dyan project is yung kulungan ng bibe pag nanganak na. Pag napisaan.
Saka yung swimming pool nila.
Iiwalay namin yung swimming pool daw nila guys nandun. Iiwalay namin siyempre pag nagpisa na. Tapos iiwalay namin sila guys. So, ayan, konting update lang tayo. So, ayan, so sa mga nagustuhan tong video na to, please like, like, like. And don't forget to subscribe to my channel. Yan, click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga latest video. So, gagawin natin ngayon guys, mag-upload na tayo ng mga video siguro every 2 weeks, mga ganon, mga update-update lang. So, ayan. Keep supporting me guys. Peace out.